Guys, nandito ang fog. Ha. Ha. Lumapatay si inang nyo, guys. Sa pinakataas na kami nga putok-putokan sa bukid Ungyod. Pakadto sa may tinagong dagat. Hari na gali ang tinagong dagat, guys. Ha. Ha. Wow. So muna ni sa gali.
Pwede mo pamulit de? Isda de?
Kalapad gali.
Dapat ito, dito pa siya.
So kalapad gali sa tinagong dagat.
Dalom eh. Delikado na diyo.
Okay. Hari ang mga muroy. Ha.
Delikado na diyo.
Ha. Eh, kalapad-lapad. Di na mo makita kay grabe nga fog sa mga langga. Nan. Di rin sa piyaka side. Okay. At nami tani di malangga kung i-develop sa tourism like may mga bangka-bangka diri or balsa kag mga cottages diri sa palibot. I don't know, no. Pero ideal siya.
Ron.
Nga mga amo sina. Pwede di ka set up camp. Kay kanami gid very promising gid for tourism ang lugar nga tinagong dagat nga ini. Oh, yan oh. Naga-fog. Bay da mapatay si inang ninyo ka ano? Ka katakla diri mga langga. Ay apaw ka nami nami. See? Oh. Ganit ang mga ano kay ka-foggy diri sa buong adlaw.